Hello, hello, for today's video, kakain tayo ng takoyaki. Oo po. Yan. Ito po yung sauce. Cheese and ketchup and mayonnaise. Mayonnaise ba yun? Yung may puti. Yan. Ito po. Ito po. Ito po. Parang mayonnaise naman to. Mayonnaise yan. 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 8 ni siya, guys. Duha ka kuan. Wait lang. Duha ka ingani. Inubos ko na lahat eh. Inubos ko na lahat ang kuan. 5. Yan. Ang lapot. Ang sarap. Binigay lang sa aking tito ito. Binigay lang sa akin to ng aking tito. Kaya dip, dip. I-dip natin yan. Ang sarap. Di mo makaingog mukbang ni kay gamay ra kaayo. Makaingog mukbang. Ang nasa isip ko, mukbang na ako na. Hindi talaga. Nasa isip ko ngayon na imukbang ako ng tatlo. Tatlo, imukbang. Parang tanga. Yan. Ganyan to yan. Ang sarap yun. Hindi sila kumakain. Nandito ako sa kabilang bahay. Yan. Mamiss nyo to dahil hindi na ako dito magbabadyo. Wait. 14. Last na ba? Tikman nyo.
Ang creamy. Ang sarap. At guys, ngayong time dapat medyo ko sa pikas balay. Pero guys, nakoy load. Dahil nakoy 100 ka mga. Nabi ko kamamalodan ko. Para siyang itlog ng quick quick. Ganito talaga yung kulay. Diba? Wait. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.